Suportado ni Senate Committee on Health Chairman Senator Christopher Bong Go ang pagbabalangkas ng Philippine Commision on Population o PopCom ng mga bagong hakbangin upang makontrol ang pagdami ng tao sa bansa at sa mundo, kabilang na ang pagsusulong ng non-scalpel vasectomy. Sa kabila nito, iginiit ni Go na hindi dapat gawing mandatory ang pagpapatupad na hakbangin at gamitin lamang ito bilang opsyon ng mga lalaki. Hinikayat ng senador na dapat maglunsad ang PopCom na katuwang ang Department of Health ng Education Information Campaign upang maipaliwanag sa lahat ang mabuting dulot ng vasectomy. Naniniwala si Go na marami sa mga lalaki ang posibleng mag-alinlangan sa maaaring side effect ng vasectomy kung hindi nila mauunawaan mabuti ang medical procedure na ito. Una nang nabahala ang PopCom sa mabilis na paglobo ng populasyon sa mundo na ngayon ay umaabot na sa walong bilyong katao.
Naman, uh, make it an option. Make it an option as available na para sa mga kalalakihan na uh, pwede nila piliin. At uh, dapat i-educate rin po na ano bang uh, magiging epekto nito. Dahil kahit sinong lalaki, baka kung di nila maintindihan kung ano yung epekto nito sa kanila, hindi yung papayag. So, importante pa rin po yung education campaign at ipaintindi sa lalaki kung bakit uh, kailangan nilang magpa-vasectomy. But optional lang po. Wag, walang pilitan, walang mandatory. Dahil uh, eh, desisyon ng uh, kalalakihan yan kung uh, papayag silang uh, to undergo vasectomy. At ipaintindi na wala po itong magiging side effect sa kanila. Dahil yun po isa sa kinakatakot ng kalalakihan kung may sakasakaling merong side effect po itong gagawing vasectomy. So option lang po ito, make uh, these options available to all para isa po sa magiging uh, option natin paano na uh, huwag masyadong tumaas ang ating uh, populasyon.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.